Hello guys, bili kami ng saging.
A few moments later.
Ginanggang. Nahurot ng tinda, te? Ah. Kana na lang. Tagpila, te, no?
Kanina.
Ika. Balik. Akin bawal sa atin. Kumakain ka saging? Ha? Kanta.
Yan lahat yan. Ilan yan lahat?
Lima. Sa 50. 50. Ba't gusto mo marami? Lima lang eh. Wala na iba.
Five man tayo lahat.
Ano sa Tagalog yan? Ganyan, saging.
Saging.
Hindi, tawag dyan. Ano tawag dyan? Di ba yung ano na nila, inano sa mantika, maruya. Maruya, no? Ayan, kay sinugba man.
Sinugba.
Sinugba. Barbecue. Ano yung barbecue? Banana, barbecue banana. Salamat, eh. Ayan mo.
Yum.
Yum.
A few moments later.
Ang lasa?
Sarap. Sarap.
Sarap.
Ngayon. Sa